Uh, hello, gandang hayop sa umaga. Ito pala si Doc Bernie. So ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa African uh, Swine Fever. So kung kayo ay subscriber ko, uh, napapansin nyo naman na ako o ang City Vet ay nagkokolekta ng uh, dugo sa baboy for surveillance para ma-check natin kung may African Swine Fever pa, pa sa Cabanatuan. Okay? So yung last batch na kinolekta namin, inantay pa namin yung resulta. Okay? Tapos yung tanong kung pwede na mag-alaga, ari, hindi pa sure. So marami na rin nag-aalagang nagsusubok dito sa Cabanatuan. Tinatanong nila kami kung pwede na. Ang sagot namin ay hindi pa sigurado. So ang advice namin, fattener lang muna, uh, maximum five months then di-dispose nila. Kasi pagka kasi mag-iinahin ka, magwi-weanling kang production at small kwan ka lang naman na uh, backyard, at hindi ganun kahigpit ang iyong biosecurity, most likely kasi tatamaan ka pa rin. Marami pa rin tayong cases ng African Swine Fever at ang karamihan na nagkakalat nito ay ang mga biyahero o yung mga dealer na nagpupunta sa farm. Ang nakakatagal lang dyan na nakaka-survive ay yung mga malalaking farm na talagang super higpit ang, ang sistema nila, ang protocol nila ng biosecurity. Okay? Tapos, ayun nga, uh, hindi pa safe mag-alaga ng uh, baboy kung hindi ganun kahigpit ang iyong uh, biosecurity. Okay? So, tuloy-tuloy pa rin naman ang Cabanatuan City sa pag uh, kakandak ng surveillance para sa future ay magkaroon na ng tuloy-tuloy na pag-alaga ng baboy. Okay? Ito po si Doc Bernie, gandang hayop sa umaga.